Mga kamagic, aduna na sa tay ipakita nga tricks. Kini nga tricks, mga kamagic, shout out sa tanang mga palahubog ug mahilig moinom og mga Red Horse, Tanduay, usa pa San Miguel. So dili masayang ang tansan, mga kamagic, sa para kini sa tanang mga palainom nga tricks, mga kamagic. Ayaw ilabay niyo tansan, praktisin ninyo para inig-inom-inom ninyo kamo na siya mag-perform ani, then magpustaanay mo para di wa kay gasto. So imo ipusta, mga kamagic, kung di nimo mahimo, ikaw ang mapalit. Kung mahimo nimo ang tricks, sila ang mopalit sa ilimnon, okay? So upat ka tansan, mga kamagic. Ato lang siya tabunan, mga kamagic, initaklob nimo, mga kamagic, automatic dili nimo idugol imong kamot para dili halata. So imong buhaton nimo, kamagic, upat ka tansan, imo lang takluban ng isa o mubalhin ang isa. Just watch. And 1, 2, 3, takluban mo, mga kamagic, and just like that. Ug nibalhin ang isa. So nahimong duha, mga kamagic, wala tay laing tansan. Kining duha, mga kamagic, ibutang nato diha. So ang nabilin is kini na lang duha. Ug atong kuhaon, mga kamagic, kini na pud atong kuhaon. Watch and learn. Dili na to idugol ang kamot. Watch in 1, 2, 3. Tabon ka diha, mga kamagic, ug tabon pud ka diri, mga kamagic. 100% isang pitik lang nawala ug nahimong tulo. Yan. Kini na lang isa, mga kamagic, i-transfer to dito. Just watch. 1, 2, 3 and cover. Watch and learn. Ug nahimong upat. Ang gimmick ni mga kamagic or ang tutorial, ato nang itudlo, mga kamagic, kung giunsa pagbuhat, mga kamagic. Mao nang shout out, shout out sa tanang mga palainom. Ayaw sayangin ninyo ang tansan kay dakong gamit kini, mga kamagic. So, dili lang kay upat nga tansan ang akong gigamit or giandam, kundi dunay pang lima nga tansan. So ang buhaton na ni, mga kamagic, is ang panglima nga tansan, mga kamagic, imong ibutang dire, ipitan, okay, yan, ipitan. So mahitabo, mga kamagic, yan, okay. Di na siya matanggal, mga kamagic, ipit lang, gamay lang ipit, mga kamagic, then kulob lang imong kamot, kulob. Kini, mga kamagic, imo na siyang i-drop diri. Kini na pud imo ang ipitan, mga kamagic. So kini dunay sulod, i-drop nimo para mahimong duha, ug kini na pud ang imong i-clip diri para mawagtang, okay? Just like this, kini drop, So nahimong duha, kini siya ipit, imong igon, mga ka-magic, ipit. Yun, naipit na. Okay, nahitabo is just like that. O nahimong duha. Kini na po nandun na ipit, mga ka-magic. Imo na siya iduol na po dito. Then pili lang ka bisag asa na po imong sunod imong buhaton nga procedure. Pwede ba kini or kini? So kini na po, mga ka-magic, imong i-drop dinhi, kini na po imong ipitan. So inana, mga ka-magic, kulob, ipit ka, then drop. Nahimo na siyang tulo, ug kini na ang pinakalas na pod imong i-drop dito. Kini na pod imong iipit. Just like that, and yun. Nana din, mga ka-magic. Then, human, mga ka-magic, para di halata, mga ka-magic, inig ana nimo, mga ka-magic, imong kamot, automatic, consuming, kuot ka sa imong gilid o sa likod, then isulod sa bulsa ang tansan, mga ka-magic, isulod sa bulsa para dili halata. Okay? So, buhaton na to, mga ka-magic. Atong paspasan gamay kung nindot ba gyud ang effect. So, diri atong iandam, paming. So, kulob-kulob ang kamot, just watch. 1, 2, 3, mubalhin ang tansan nga dili hilabtan up, ibalhin na, nahimong duha. So kini na pod ang atong balhinon ni 1, 2, 3, up. Nahimo na siyang tulo, so wala ko ilang gigunitan. O kini siya nato ibalhin diri, just watch. And like that, and boom, nahimo na siyang upat. Wala na, then pocket. Thanks for watching and I hope you are enjoy, mga ka-magic. See you for the next episode, Magic Tricks Revealed and Tutorial, and Viva Jesus!